Abangan! One Fort Mag Community nakiisa sa isinagawang simultaneous Philippine Army-wide Blood Donation Activity. Samot-saring serbisyo at regalo hatid ng ikinasang Serbisyo Caravan ng kasundaluhan at iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Army Regular at Reserve Force at iba pang volunteer nakiisa sa pag-aalay ng dugo sa lalawigan ng Zambales. Sundalong Kaugnay sumailalim sa isinagawang seminar on Probiotic Chicken Meal and Indigenous Microorganism Herbal Probiotics Production. Creativity, Collaboration at Innovation nangibabaw sa isinagawang One Fort Mag T V Production Seminar Workshop sa Fort Magsaysay. Flu-like symptoms na sakit at irregular rashes. Anong sakit nga ba ito? Alamin sa ating Ulat Pangkalusugan. Ngayong Araw ng mga Bayani, kilalanin ang ilang sundalong kaugnay na nagpamalas ng kabayanihan para sa bayan. At may nagbabalik kasama ang paboritong tropa pagdating sa kulitan at tanungan sa ating Tanong Ko, Sagot Mo. Ang lahat ng yan, tutukan mamayang alas dose ng tanghali sa Kaugnay Virtual T V.